Hi mga beshi! Welcome back on my channel. Assalamualaikum annyeong sayo. So ngayon mga beshi, uh, second day natin ng ating jogging or walking, di ba? Walking in the winter wonderland. So second day ito. Tara mga beshi, samahan niyo po akong mag walking. Let's go mga beshi. Hi mga beshi! So good morning, good morning again. Andito na tayo sa labas uli. Sabi ko nga, magja-jogging tayo. Medyo hiningal po ako kanina kasi tumakbo ako. <laughs> Lakad lang tayo. O, ito naman, andito na tayo sa kalahati ng ikutan ko uli. Kaya Yan, dito, dito tayo. O, di ba? Makaikot tayo ng mahaba. Ay. Pero ang init! Grabe, ang init mga ko, mga beshi. Ang pawis ko na, oh. Grabe ng pawis ko. Basa na naman ang aking hair. Basang basa. Yan. Mga beshi. Ayan na po ang Carrefour. Ayan na ang Carrefour. Malayo din yan, ah. Oh, di ba malayo din yung na walk, walk, walking in the winter wonderland ko. Diba? Ay, ako. Oh, ayan, oh.
Ah. Ay, init. Init mga beshi. Ang init mga beshi. Ang init. Woo, init. Yan na. Anong hotel to? Element. Yan, may Element Hotel. Le Element by Westin. Tiger. Hmm. Yan na.
There's someone you know, you're loving them so, but taking them all for granted. You may lose them one day, someone takes them away, and they don't hear the words you love to say.
Yan po. Ang makikita nyo view. View eh, no? O, diba? Yan, babalik na tayo. Oh, dito pala sila tumatakbo din eh. Itong nakakasabay kong ano, nakakasalubong ko kanina. O, diba? Dito din pala sila eh. Mm. Yan. <laughs> Mm.
I wanna give it, give it, give it, give it, give it, give it everything. My heart, my hope, my soul, my everything.
Ah. Ay, ang init. Ay, ayan po, may bus stop din dito. Ayan, ang bus stop. Nung nagbabas po ako dati, hindi po ako doon sumasakay sa sinasakyan ko dati. Nung dito ako sumasakay nung dati nagtatrabaho pa ako nung ilang buwan. Dito kasi dati maliit pa yung bus. So dito ako sumasakay sa pangalawa kasi pag doon ako sumakay doon sa may amin doon, puno na siya. Tapos ayaw na nila magsakay, naiiwan ako. Alam niyo ba yun, nang iiwan kaya yung bus? Pag puno na, hindi ka na isasakay. So dito ako nagpapadap kay J R. Yan, dadap niya ako dyan. Tapos doon ako sasakay ng bus kasi hindi niya ako maihatid noon kasi ano, out of way. So, kaya nagbabas ako. Pero dyan niya ako hinahatid para at least wala pa masyadong tao kasi madami nang nasakay dito. Pag puno, pagdating doon sa kabila, doon sa may amin, puno na. Wala na. Ganun kasi nung medyo ano eh, medyo ano pa ang COVID. Di ba, one seat apart. So, maliit pa yung bus. So, ang ginagawa nila is uh, pag puno na, hindi ka na, hindi ka na isasakay. Ganun ang ginagawa. Kaya doon ako. Ay, ayan, ang sarap. Malilong na naman. Oh my God. Ang sarap ng malilong. Doon ayoko ang init. Ah. Yun. So, mga beshi, hanggang dito na lang po ang aking vlog. Ang ating pagwo-walking. Pagod na po ako. Pawis na po talaga. Basa nang basa na po ang aking buhok. At medyo mainit na eh. Mainit pa. Masakit sa balat. So, uwi na tayo at lobat na din po ako. And so, don't forget to L S S me, like, share. Good morning! <laughs> Oh, tingnan mo. <laughs> Sana nga ako? Tignan mo yung batang yun. <laughs> Don't forget to forget, ano nga sinasabi ko? Don't forget to L S S me, like, share, and subscribe. Salamat po ulit ng marami sa inyong lahat. Thank you so much. I love you all. God bless.